Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, eto guys, magluluto na ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Yan si Apo. Salang na yung aking kawali. Yan. Bali, mainit na rin yung oil kaya magsimula na tayong maggisa. Una kong igigisa ay onion. Yan. And then, susunod ko na rin itong garlic. Yan. Matapos natin igisa ang onion and garlic, ilagay naman natin itong potato and egg. Haluin lang natin.
Ngayon naman guys, titimplahan ko na siya ng pepper.
No? Lola.
Hmm.
Lola. Anda ikaw, puto. Anda ikaw, puto.
Yung, yung apo kong madaldal.
Ikaw, ikaw. Ito, puto ko, puto.
Ang ingay.
Ba, Lola.
Yan, haluin lang natin.
Lola. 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 Lola.
Yan. Dito naman sa kabilang side, ito, meron pa tayo dito leftover na ginisang repolyo na may giniling. Yan.
Puto, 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 puto.
Uy! Huwag mong i-ano, nako, yung apo ko. Nasalpak yung pagsara ng ref. Ang kulit. Yan guys, oh, yung apo ko, oh. Bukas ng bukas ng ref. Hmm. Yan guys, matapos kong i-fry yung carrots and potato, ilalagay ko naman ngayon itong pork. Yan. Bali guys, hindi ko na isinet aside yung potato and carrots. Yan. Halo-halo na sila dyan. Sama-sama na sila.
Bawal ko awal.
Yan guys, kung nakikita nyo minsan yung aking pagbibideo ay medyo magalaw. Hawak ko lang kasi itong cellphone. Ngayon naman guys, mag-a-add ako ng, ay hindi, maglalagay ako ng one cup of water. Yan. Habang niluluto pa natin yung ating pork. Yan.
Dito taas, Lola.
Yan guys. Ngayon naman titimplahan ko na siya ng salt. Yan. And then, maglalagay din ako dito ng bell pepper. Yan, tatakpan ko muna. And then, maglalagay rin ako ng tomato sauce. Ngayon naman guys, maglalagay ako ng mushroom. Yan.
Yan. May iba naman tong ating menudo. Menudo na may mushroom, o diba? Kasi itong mushroom kalimitan, diba? Pagka nagluluto tayo ng pastil, yan, naglalagay tayo ng mushroom. Sa akin naman, ito, naglagay ako ng mushroom sa ating menudo. Diba? May iba naman ang ating menu or recipe. And then, ngayon, maglalagay rin ako ng pork liver. Yan. Ito, sadyang hinuhuli ko ang pork liver. Kasi madali lang naman itong maluto. Hindi kasi maganda ang pork liver na ma-overcook. Tumitigas siya. Kaya, every time na magluluto ako ng may pork liver, ay hinuhuli ko talaga yan. Hinuhuli ko talaga siyang niluluto. Ito na guys, ang finished product ng aking menudo with mushroom. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, yummy! Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin.
Ikaw! Ikaw!
And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang ga- gagawin. Bye! Keep safe everyone!